Kung may balak kayo na bumili ng tester, so ipapakita ko sa inyo kung ano ang mas maganda. So para sa akin, ang maganda nito ay itong Clameter tester. Alam nyo kung bakit? Dahil pwede tayo kukuha dito ng uh, current sa buong bahay natin. Masusukat natin at makakonvert natin kung ilang watts ang konsumo natin bawat araw. At hindi lang yan, pwede tayo dito uh, mag-check ng voltage. Yan, A C. Ibig sabihin nito, ito yung supply sa bahay natin. Pwede natin ma-check. At select natin D C naman, so pwede natin ma-check yung supply ng battery. At dito naman, it, dito natin i-check yung mga device. So gaya nito, M tapos ohm, so pwede natin ma-check dito yung uh, resistor. Next, itong symbol na to ay diode, so pwede natin ma-check yung diode. Next, ito yung resistance. Pwede tayo mag-troubleshoot ng mga sira na appliances or wirings. Dito pwede tayo mag-check na lahat ng kapasitor. So iba't ibang klase ng kapasitor, pwede tayo mag-check kung uh, pwede pa ba gamitin. Next naman, so sa hertz naman dito, so pwede natin to uh, i-check. Set natin dito sa volts, select, tapos hertz. So malalaman kailangan naka sixty hertz yung supply natin sa bahay. Dito naman, makikita nyo dito, four ampere, forty ampere, six hundred ampere. So ito na yung uh, current. So pwede natin masukat yung current. Yung, ang current means yung kinakain ng mga appliances natin. So makonvert natin yan current to watts. So kailangan talaga ito. At itong clamp, ito din ang ginagamit sa pang-repair ng mga aircon dahil masusukat nila kung ilang uh, current o ang kailangan sa pagcha-charge ng mga freon sa mga aircon at refrigerator. So napakaganda nito gamitin. Kung ako sa inyo, ito na ang bilhin nyo kaysa dito sa dalawa. Kasi itong tester na to, old version na to. So kung papiliin ako sa dalawa nito, ito na ang piliin ko kasi digital na siya. Hindi na kayo mahirapan mag uh, bumasa. Gaya nito, kailangan nyo pahanapin dito yung uh, uh, details kung paano basahin. Merong nakasulat dito na scale. So kailangan nyo pahanapin. Samantala ito, so pag chinek nyo, automatic mag-pop up na siya dito sa screen. Gaya nito, volts. So A C volts, D C, automatic na siya, reading at accurate. Millivolts, meron din itong uh, ohms, pwede natin i-check yung mga resistor.
Tapos, uh, resistance, pang troubleshoot ng mga sira na appliances or sira na wirings. Meron din itong uh, pang-check ng diode, uh, pang-check ng resistor. So meron din itong pang-check ng uh, capacitor. So hindi na kayo magbasa dito sa old version na tester. Dito naman, makita din meron itong hertz, nasa sixty hertz tayo sa supply sa bahay. So kung kayo papiliin, kayo na ang magdesisyon kasi kayo naman ang gumagamit.